Ayan mga kaprobinsya, isang magandang araw na naman sa ating lahat, no? Matagal-tagal na talaga tayo hindi nakakapag-upload dahil nga sa sobrang kabisihan natin. So, for today, ayan, mamumundok tayo. Maghanap tayo dito ng mga prutas, mga wild fruits na pwede nating mapapa na naman dahil wala tayong pera. Wala na ng trabaho, wala pa pera, sakit pa ulo. Ayan, kasama ko pala si Kuya Aldrich, tsaka si Kuya Bidge, mga birador ng ano, Badak na Ilaw. Ayan pa yung ibang mga kasama natin, no? Mga rebelde ng gubats. So ayan, tara. Lakad tayo. Punta natin doon sa bundok. Punta natin doon. Ayan, dito tayo sa kung kaninong farm to.
Nasi da, bila bila.
So ayan na mga kaprobinsya, nandito na tayo. Hala, grabe. Ang dami ng hinog na tabo.
Ilaw pa yan, Drake.
Ito dito. Dito.
Ilaw pa yan. Ha? Ilaw pa.
Ang dami ng bunga. Oh, ayan oh.
Atin Drake sa battery ko. Siyempre, marami pre. Inagpangan na hindi.
Hala, grabe, pagkadami ng bunga, pre. Ayan oh.
Eh,
Tapan na, tapan, tapan, tapan. Dito.
hindi ko.
Nice. Ito oh. Sige, pangkunin niyo pa yung iba. Ayun, dito sa taas dito, ayan oh. Dito kay Jan Jan, parang mayroon din yata.
Tulog ala, ala, tabo.
Burot. Burot na maglalagtay, tabo. Piskat.
Kinang tabo.
So, ayun. Mangunguha tayo dito ng tabo. Ayan ah. Guys, oh, ayan oh, tingnan nyo. Yung bunga niya dito, guys. Halos sa isang puno lang. Siguro, hindi lang nasa 200 yung bunga yan, oh. Ang dami, oh. Oh. Sabitan lahat. Ayan, oh. Oh, tan yan, guys. Na! Kita nyo ba yan? Ayan, kaya dyan, pakitapon lang. Uy, wala pa. Ito ko muna. Sige. Ito, oh. Yes! Ito kaya dyan, yung banda dito, hindi pa hinog. Ayan. Hindi pa? Ah, sira na kaya pala. Ibagsak mo na, sira na yan eh. Para hindi na makadamay sa iba. Sa taas, parang mayroon pa yata dyan. Ayun. So ayan, kakainin muna natin itong isa. Ayan guys, oh. Ah. Solve na naman to. Probis. Grabe katamis.
So ayan pa, ito oh, yung hawak niyang dalawa oh.
Bayo.
Ah, lami kayo ay. Grabe katamis dol.
<laughs>
Hmm? Hindi, kapag dito siguro galing sa ano? Jim, kapag dito yung bagong ano pa?
Kaya dinagdag.
Sa bagay nasalo no? Kapag nahulog, eh, ay, diba kapag nahulog, naka-asim?
Hindi. Nagatamis. Paik karon.
So may ano pala to guys.
Ari
Ay, laglag ko sa akin.
May kunting medyo ano tinatawag doon? Sensitive. Oo. So kailangan kapag nag-harvest ka nito is hindi mo ilalaglag na as in yung galing sa taas. Pwede mo siyang ilaglag guys kapag may tagasalo. So kapag hindi nasalo,
Mulan mo lang maglolo.
the point na malalaglag siya sa lupa, ayun, kaya siya umaasim. Ayan. Grabe, sarap.
Da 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 da.
Ito, please.
Para maubos ko yung isang piraso.
Uy, siya.
Yeah, matamis na yan.
Yan, matamis.
Matamis ba yan kasi dito pa. Kaya hindi nakagad yan. Yung mga nalaglag, yung mga nasalo dali natin, unggoy. Yung isa ko, may unggoy kami kasama. Lupit umakyat oh. Ayan.
Kita.
Mm.
Yor.
Ito nga pala guys, isa sa twist nito. No? Ah, huwag kayong kumain ng marami masyadong tabo. Dahil lalo na kapag nilulunok niyo yung buto guys. Masarap kasi siya guys kapag kasama siyempre nalunukin yung buto. Ang problema nga lang,
Masarap din magtahi.
yung twist guys, kapag time na ng pag-CCR, no?
<laughs>
So talagang gumaganti siya.
Pagbakla lang, okay yan. Ito sa mga bait, kahit lunukin niya.
Ayan, grabe. Tingnan natin sila. Paano sila kumain, eh, no? Ayan. Eh, nalaway pa eh. Ano? Sige.
Yan, nalaglag.
So ilang piraso nakuha natin?
Apat.
Ayan, apat. So ito.
Meron pa yata doon kay Pingping. Ito, meron.
Ha? Ayan pa kayo dyan, oh. Grabe, hinawakan talaga, hindi na ibigay. Damot ang putik.
Hindi lang, ganyan lang kayo. Ganyan lang talaga kayo. Ito po. Ito yung sa akin, no? Nalaglag.
Ayan. Ilagay natin dito, eh, no?
Ito man to.
Ah, ha?
Hello pa.
Inog na yan, oy.
Kaya mo ba?
Dahil mo sa atin.
Nakain ka nga, kinilaw. Yan pa na manibalang.
Ito pag ano na? Pag nalaglag na to, kainin na.
Okay.
Nalaglag mo yan.
Mamaya mo na kainin.
<laughs>
Alright. Ah, diba?
Ano yung sana, no?
Solid. Yung adventure natin. Busog na kagad kami dito pa lang.
Meron pa yun dyan.
So, abangan nyo sa part 2 yung iba na namang prutas na pupuntahan namin dito. So, kukunin lang namin ngayong araw mismo.
Bago mo talaga. <laughs>
Pero gagawa tayo ng 1, 2, 3, ganun. Depende sa prutas na madadaanan namin ngayong araw.
May putas.
Bago
Alright?
So yun, hanggang data lang kasi magalipat na naman kami. Hanap na naman kami ng ibang mga wild fruits pa dito, no. Ayan. Ah! Lami kayo.